Assalamualaikum, God bless us all. Magandang araw po sa ating lahat. For today, gusto ko lang i-share sa inyo ang mga pinagdaanan ko lately. Recently, nasa aking mga short, ang iba nakakaalam na, sa mga hindi pa nakakaalam. So, please check <laughs> out ang ating mga life updates. Sana, hindi naman ako isang bigating tao, malaking tao na mainteresado kayo sa aking buhay. Pero gusto kong i-share sa inyo, hoping na may mga ma-share ako or maybe inspire or baka may awareness, basta in a positive way na maka-impluwensya ako sa inyo. By the way, <laughs> nakatakip dito dahil andito pa yung <laughs> ano ko, pasintabi po sa mga kumain, andito pa yung catheter ko. So, ayan. Pag nakaganito lang po siya, dapat loose po para komportable. At palakad-lakad ako, <laughs> ilagay ko siya dyan. Ano, <laughs> o di ba? Komportable ganyan. Para maglakad-lakad ako ng konti. Minsan, buhat ko siya, lapag ko siya, or somewhere isabit ko siya. Ganon. Yung operasyon ko po ay tungkol sa aking matres. Nakita niyo sa ating thumbnail, may problema po ako sa matres. Una, may ano po ako, may myoma. But before, ang unang discovery ng aking myoma is outside the uterus. Kaya ang OB-GYN or ang doktor ay nagsabi na okay lang, no need operation at pwede po akong mabuntis. And later on, di-discover na ang aking matris pala, English and sa medical term, bicornuate uterus. Or in the simple way, double uterus, heart-shaped uterus. Dati talaga wala akong ano, alam, not unless mabuntis ka at saka ma-ultrasound ka, no? Minsan, sa abdominal ultrasound, hindi pa talaga ma-determine. Doon lang talaga ma-determine na masyado kung transvaginal kasi doon na talaga sa loob, no? Ito ang matres na normal. Sa akin, ganito po ang matres ko. So, naging dalawa siya na may partisyon. So, ngayon, ang tanong nyo, pwede bang mabuntis? Yes, pwede pong mabuntis ang babaeng may heart shape na uterus. Pero, depende po sa lalim. Kaya doon na po yun pumapasok yung hysterography na procedure, HSG test. At before, may ano na ako niyan, may uploaded video na ako niyan. But, pag ano ako, i-explain ko po sa inyo based on my experience. Yan, para ma-determine kung gaano po kalalim yung pagka-heart shape. Sa akin kasi, sobrang lalim. Sa mga mangilan-ngilan nakasubaybay sa akin at sa mga hindi pa po nakakaalam, tatlong beses na po ako nakukunan. Madali po ako mabuntis, pero madali din ako malaglagan. Ano ang reason before? I'm healthy, no complication. Ngayon lang ako tumaba dahil may ano po ako, hormonal imbalance. Kahit nag-gym po ako, healthy po yung lifestyle ko, hindi po ako into fast food na pagkain. At saka, hindi po ganun ako kalakas. Eh, syempre, yung mga pinapakita ko sa inyo, kasi sa food talaga ako, dyan talaga mas at ease at saka, yun talaga ang forte ko. Mas ano ako dyan, may gift si God sa akin. Kaya ang channel na ito is more on food. But sana tangkilikin nyo rin na i-share ko sa inyo ang aking personal na buhay. Hindi man lahat, pero may ma-share ako sa inyo. Going back to my uterus, Ganun po na na-discover na na yun po ang dahilan na parati po akong nalaglagan. Three times, sobra po ang deep niya. Kasi pala, ang uterus natin is dalawa yan. Fetus pa lang tayo, nung mga organs natin, unti-unting ma-develop. Dalawa daw yan na kumbaga dapat magpang-abot. Di ba nakaganon siya? Dapat magpang-abot. Sa akin, hindi po siya tuluyang na-develop. Consider siya sa rare condition or mga abnormalities talaga sa ating mga organs sa ating body. Sa loob kasi hindi natin makikita, not unless may mga ganitong mga pangyayari, gusto mabuntis at gusto ma-discover bakit hindi ako mag-success sa pagbubuntis. 3 months lang, 4 months, malaglag talaga siya. At walang chance mabuhay yung baby dahil doon nga sa laman na yon. Ngayon, ang suggest ng doktor is kailangan ng resection or tabasan, operahan. By the way, wala talagang hiwa dito ha. Wala akong hiwa dito. Parang wala lang, wala ako dito. Kasi procedure, doon talaga sa ari mismo doon. Para kang nanganak, doon siya talaga ginagawa yung procedure at naka-general anesthesia of course. Doon, ni resection. Kinorek, para may isang buo siya. Tapos, one time din, yung myoma ko, kasi na-discover ng doktor ko, bago ako sumalang sa operasyon, may mga test, series of test, na mayroon na ako, may tumubo doon, may nakita before, how many years ago, maliit lang nasa labas ng uterus. Pero ngayon, may nakita sila, maliit lang naman na myoma, nasa loob ng uterus. So, ano din siya, magka-cause din siya ng miscarriage kung hindi siya matanggal. Tinanong ko si doktor, "Doc, kung halimbawa ba yung matris ko is normal, pero may myoma ako, kailangan ba talaga na tanggalin yan? O reason ba yan na malaglagan pa rin ako?" And the answer is yes. Pag may myoma daw, is ano pa rin, prone pa rin sa miscarriages. Kaya kailangan din tanggalin para success yung pagbubuntis. Kaya isang gawaan na lang kaysa patanggal ako ng myoma, pa-resection ako or patapyas or pa, ano ba, pa-reconstruct, o di ba, reconstruct ang matris ko. So isang gawaan na lang. Yun din ang ano ng doktor, isang gawaan. Whether normal man ang aking matris, may myoma ko, so kailangan din tanggalin. And one thing din ang problema ko, during menstruation, sobrang lakas ng aking menstruation. Yun din, minsan, grabe, hindi ako makagalaw. Sobrang sakit. From here, going sa knee, basta ang sakit na hindi ko ma-explain yung sakit, sobrang sakit. Maliban sa cramping, sobrang sakit at saka grabe, sobrang lakas. Alam niyo ba guys, yung menstruation ko, although hindi naman buwan-buwan ganun, pero most of the time, recent years, ganun ang ano ko, pattern ko sa regla ko, sobrang lakas. Alam niyo ba, last month, yung regla ko, mas malakas pa doon sa noong nakunan ako. Alam niyo ba na hindi ako masyadong natakot nung nakunan ako? Kasi yung dugo kasi, syempre pag sa babae kasi pag malakas na yung bleeding, doon ka mag-panic attack ka eh. Eh hindi kasi ganun kalakas nung ano nakunan ako, hindi siya ganun ka massive talaga. Nung time na nagregla ako, last month and the other month is talagang malakas siya at saka ramdam mo talaga hindi siya humihinto. Tuloy-tuloy siya. So, kailangan na talagang tanggalin yung myoma ko. And of course, pag may mga ganun, kailangan din ng Dasal, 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 at healthy lifestyle. Sa lifestyle naman kasi, masasabi kong hindi 100% yung lifestyle ko is talagang healthy. But I'm 85% sure na ang aking lifestyle is healthy talaga. Baka may mag-ano dyan, mag-aasim dyan, eh bakit ganyan ka, Dabiana, ganyan ka, baboy, mataba, ganyan. Kasi nga po, may ano po ako, PCOS, hormonal imbalance, isang factor po yan sa mga kababaihan. Kaya tumataba. Akala ko nga dati is may problema ako sa thyroid kasi yung pagtaba ko talaga is bothered na talaga ako. At saka, syempre, hinihingal ako. At saka, nawawala din yung confidence ko. Syempre, marami talagang komplikasyon kung tumataba tayo na obese ba, nagiging obese. Yes, at this state, I am obese already. But I'm there. Aayusin ko hanggat maaari, kakayanin ko. Ang hirap, sa totoo lang, hirap kalabanin ang hormones kasi parang sila ang dominante sa katawan natin na nag-gym ako. Hindi ko lang na-upload dito sa ano ko, sa page ko. By the way, I have page, guys. Please i-follow niyo ako sa page ko. Doon nag-gym ako pero walang progress. Right now, I'm 71.1 kilos. Dati, ito ang pinakabigat na timbang ko sa buong buhay ko sa 38 years na nabubuhay dito sa mundong ibabaw. Hindi po ako ganito. Nung unang upload ko ng HSG test, ganito po ang katawan ko. Look at me now. O, di ba? Sa mga may ganitong mga kondisyon or baka may duda kayo, hindi nyo pa nalalaman, pwede kayo makipag-usap sa akin at lahat ng pinagdaanan ko, mga procedure, i-ano ko rin sa inyo, magawa din ako ng video, ipapakita ko sa inyo para mag-guide lang ba. Huwag kayong basta-bastang mag-self-medication. Di porket may nakita kayong video kagaya nito or kagaya nito, tapos same na ang feeling at saka symptoms, yun na rin ang finding nyo. Huwag kayong mag-doktor-doktoran ha. Kumonsulta po sa inyong mga doktor. Itong mga video na kagaya nitong nilalabas namin, mga experience namin, is a guide and awareness. Para baka malay nyo, maengganyo din kayo, ah, may ganito ako or okay ako, magpaano din ako, magkonsulta din ako sa doktor. And by the way guys, wala po akong naramdaman. Kaya akala ko 100% I'm healthy kasi wala po akong komplikasyon. Yun po ang pinapasalamat ko sa Panginoon. Kaya parati po may mga procedure ako, may mga test na mga ano. Madali lang, hindi nahirapan yung mga doktor sa akin kasi wala po akong mga komplikasyon. Hindi po sila hirap sa akin sa gamot. At saka yung mga gamot ko is minimal lang talaga yung gamot ko. Yun lang ang nakagandahan. Kaya pero ingat pa rin ako kasi tumatanda. I'm doing this because gusto namin magkaanak at gusto ko rin, of course, sino bang ayaw magkaanak, no, sa buhay na mag-asawa, sa couple, bihira lang ang couple na ayaw ng anak. Halos lahat gusto magkaanak. And we hope and pray na talagang Mag-success at talagang ibibigay ni God. Para naman in the future, kung uugod-ugod na kami, wala na kaming what if sa sarili namin, walang panghihinayang, at least we try our best na sa pamamagitan, sa tulong ng siyensya, science, ma-address ang aming problema or ma-correct ang aking problema, hindi lang sa pag-anak, at sa buong health ko rin, sa ano ko, sa physical health ko. Kasi kagaya nga nung myoma ko, yung bleeding ko, yung ano mga, eh, syempre magsanga-sanga na yan eh. And guys, women, mga kababaihan, day, mga day, magpa-pap smear kayo ha, hindi porket single kayo, wala kayong partner, or ano pa man, virgin kayo whatsoever. Marami ngayong naglalakad na mga kababaihan, looking healthy, but not healthy inside. Yun lang as of now, ang mai-share ko sa inyo. Sana may natutunan kayo. And please don't forget to subscribe to our channel and share this video for awareness. At click nyo rin ang bell natin kasi para ma-update din kayo tuwing nag-upload ako ng mga video, lalo na sa mga ganitong video. Hopefully, nakatulong din sa inyo. Bye-bye for now. Take care. God bless everyone. Health is wealth. Mwah! Masalama!